Walang kahirap-hirap na nadepensahan ni Naoya Inoue ang hawak nitong WBC belt sa kauna unahang title defense nito sa 122 division kontra sa Mexican fighter Luis Nery. Ang tagumpay ni Inoue ay inaasahan na ng karamihan dahil isang buwan bago ang nasabing mega fight sa bansang Japan ay nababalita na ang kaliwat kanang pressure or panggigipit ng mga Japanese promoters ni Inoue sa kampo nitong si Luis Nery. Para po sa kaalaman ng lahat, 3 linggo bago ang laban ay nakaranas ng kaliwat kanang harassment itong kampo ni Luis Nery sa tinutuluyan nitong hotel sa Japan malapit sa pinagdausan ng laban sa Tokyo Dome. Ay ito ay kinumpirma mismo ni Nery sa naging post-fight interview nito na kung saan, according dito sa statement ni Nery, "I don't want to make excuses, but 3 weeks before my fight with Inoue, I had my blood drawn twice a week by VADA. We also faced immense pressure from the Japanese promoter, especially at our hotel near the Tokyo Dome. Nevertheless, I refused to make excuses, so Inoue was better fighter that night." Kung mapapansin, bago ang laban ay madalas na naka-shades itong si Nery, indikasyon na tinatago nito ang pamumutla dahil sa madalas na pagkuha sa kanya ng dugo ng VADA. At para sa huling balita ay nagbanta ang WBC President dito kay Inoue na kung hindi nito susubukan lumabas ng bansa ay maaari itong ma-sanctioned na posibleng mauwi sa pagkakabaklas ng mga titulo nito. Ganun pa man ito at pinasawalang bahala lamang ng Japanese manager ngayon ni Inoue at ayon pa sa nasabing manager ay mapalad pa nga ang mga sanctioning bodies dahil hawak-hawak ngayon ng itinuturing superstar ng boxing na si Inoue ang mga major belts.